Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga guys, dumalaw ang ninang of DustBia sa set ng pelikulang Love You So Bad na starring sina Dustin Yu, Bianca De Vera at Will Ashley. So sabi nga ng isang ninang doon, talagang nag-joke pa daw na parang nag-walling pa sa wall itong si Dustin nang makita ang mga ninang sa si Bianca ay nagulat at dali-dali talagang yumakap sa mga ninang na parang excited daw talaga itong si Bianca na makita ang kanyang mga fans. O di ba, ang cute lang daw ni Bianca at ni Dustin na talagang ina-appreciate nila yung pagdalaw sa kanila ng kanilang mga fans sa set ng Love You So Bad. Ayon naman sa isang source na sobrang sweet daw itong si Bianca at si Dustin kahit nandoon si Will, or alam na kasi ni Will kung ano ang relasyon ni Bianca at ni Dustin. So, walang pakialam ang dalawa pag off set daw na walang aktingan ay talaga magkasama ang dalawa at sweet na sweet daw, naglalambingan daw kahit sa harap daw ng kanilang mga fans. Makikita mo daw talaga ang totoo, kung sino ang totoong magkarelasyon sa set ng Love You So Bad. So, alam ko sa mga Wilka fans dyan, hindi din yan papatalo, pupunta din yan at magagagawa na naman yan ng kwento na sweet din si Bianca kayo. Siyempre, natural lang yon, magkakaibigan silang tatlo. Sabi nga ng kanilang mga manager, magkakaibigan talaga silang tatlo at walang negativity. Mga fans lamang ang sumisira or sa start ng bashing kay Dustin, Will at kay Bianca. Pero sa totoong buhay ay DustBia daw ang magkarelasyon. Wala nang daw, magkarelasyon talaga. At enjoy na enjoy din ang DustBia sa mga pinadalang pagkain ng kanilang mga fans. At ito pa nga, may picture pa nga si Dustin na in-IG story na natutulog si Bianca sa set. Siguro napagod ang kanyang baby girl. Sabi nga nila, baby girl ni Dustin si Bianca kasi nga umakyat kagabi si Dustin sa X, yung anniversary ng DustBia. 6 months na yung DustBia. Nagpasalamat si Dustin sa kanilang mga fans sa pagsuporta nila kay niya, nila ng mga fans kay Bianca at sa kanya. Sabi ni Dustin, busy si Bianca at parang may sinabi si Dustin na lalong kiniligan ng mga DustBia fans. So, abangan lang natin ang teaser ng Love You So Bad. Siguro malapit na malapit na yan. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye!